Magluluto ako ngayon ng tinolang isda. Itong isda nito ay sobrang sarap, sobrang daming taba. Yun ang gusto ko sa isda. So bago natin lutuin, siyempre hugasan natin mabuti bago natin lutuin. Maghanda ng kasirola na may tubig. Ilagay ang ingredients, sibuyas, tomato, ginger at paminta. Pagkatapos, takpan. Pag kumulo, ilagay ang isda. Ayan, tinakpan muna natin. And then, kumulo na siya, ilagay na yung isda. Itong isda na to, naku, sobrang sarap, paborito ko ito. Yung lalo na yung ulo, daming taba. Ayan, tikman muna natin. Pagkatapos, saka natin sa timplahan para alam mo kung paano ang timpla na gusto mo. Lalagyan natin ng namnam at saka patis. Ayan, konting patis lang at saka konting namnam. Ayan na siya. Malapit na siya. Ayan. Ayan, malapit na siya. Siyempre, ayan, nakita ko yung patis saka pechay. Pagkatapos, maluto ang isda. Yung half cook lang ha, ilagay na natin yung pechay. Yan. Yan, pinakahuli natin ang ating huling braha, ang pechay. Ayan. So, ayan, naluto na siya. Ano ang last nyo, guys? So, ganito ako magluto ng tinolang isda. So, paano kayo gumawa ng tinolang isda? Thank you, Lord!